Ang mga empleyado ng kumpanya ay sabik na naghihintay sa pagdating ng may-ari para sa isang pulong ng si Mika, ang janitor, ay sumali sa grupo. Mabilis na kumalat ang mga bulong at tawanan sa buong silid habang ang simple at murang damit ni Mika ay kontrabida sa kakisigan ng kanyang mga kasamahan. Nang sa wakas ay dumating ang amo para sa isang inspeksyon sa opisina, bumalot sa silid ang matinding katahimikan na ikinagulat ng lahat sa kanyang sasabihin. Si Mika, isang babaeng nasa edad tatlumpu, ay nahuhumaling sa kalinisan at organisasyon na kadalasang naglalagay sa kanya sa hindi pangkaraniwang mga sitwasyon. Ang kanyang maliit na apartment ay isang tunay na santuwaryo ng organisasyon, bawat bagay ay may itinalagang lugar, bawat ibabaw ay kumikinang dahil sa pagiging malinis, at ang kama ay laging walang kamali-mali na pagkagawa. Tuwing umaga bago pumasok sa trabaho, sinusunod ni Mika ang isang maselang gawain. Ilang minuto siyang nagtupi ng kanyang damit at inihanay ang kanyang sapatos sa kanyang aparador. Ang banyo ay walang batik, at ang sahig ng kusina ay napakakinang na halos maaninag ang kanyang mukha. Ngunit walang nangibabaw sa kanyang gawain sa kusina. Bago mag-almusal, kinuskos at dinidisimpekta ni Mika ang bawat plato at kagamitan ng may pag-ingat na may hangganan sa pagkahumaling. Hindi lang niya hinugasan ang tasa ng kape, kundi pati na rin ang platito at kutsara, paulit-ulit ang proseso ng ilang beses upang matiyak na ang lahat ay perpekto. Gayunpaman, ang kanyang kasigasigan para sa kalinisan ay hindi tumigil sa bahay. Si Mika ay nagtrabaho bilang janitor sa mga opisina ng isang malaking kumpanya ng pagkain. Ang kanyang pagkahilig sa kalinisan ay humantong sa kanya sa hindi pangkaraniwang mga sitwasyon. Hindi niya maiwasang kuskusin ang pantry counter ng ilang beses sa isang araw, kahit na walang natapon dito. Ang kanyang mga kasamahan, na nagmamasid sa kanyang labis na kasipagan, ay hindi napigilan ang tuksong makipaglaro kay Mika. Sinadya nilang naglagay ng mga mumo sa counter pagkatapos niyang linisin ito. Si Mika ay nahulog sa mga bitag sa bawat oras, bigo na mapagtanto na ang kanyang walang pagod na pagsisikap ay hindi sapat upang panatilihing walang batik ang opisina sa lahat ng oras. Nakipag-away talaga si Mika sa coffee machine ng opisina. Hindi niya matiis ang ideya ng isang patak ng kape na natapon sa counter. Araw-araw pagkatapos gumawa ng sarili niyang kape, sinisimulan ni Mika ang isang obsessive na paglilinis ng counter. Ang kanyang mga katrabaho, na alam ito, paminsan-minsan ay nagbuhos ng isang patak na sadyang makita lamang ang kanyang reaksyon. Kaya naman, naging puntirya ng maraming biro at panunukso si Mika mula sa mga empleyado ng food company. Si Mika ay may kasaysayan ng mga romantikong relasyon na natapos dahil sa kanyang pagkahumaling sa kalinisan at organisasyon. Palagi niyang inuuna ang kaayusan, madalas na napapabayaan ang kanyang mga kasama. Ito ang naging dahilan ng pagkawala niya ng ilang nobyo sa paglipas ng mga taon. Isang araw, habang karelasyon niya si Kristo, isang kaakit-akit at matyagang lalaki, nagpasya itong sorpresahin siya ng isang romantikong hapunan sa kanyang maliit na apartment.
Maingat na naghanda si Kristo ng isang espesyal na menu, nagsindi ng mga mabangong kandila, at nagpatugtog ng malambot na musika upang lumikha ng perpektong kapaligiran. Pag-uwi ni Mika, natuwa siya sa sorpresa, ngunit sa paglingon niya sa paligid, nagsimulang gumising ang pagkahumaling niya sa kalinisan. Ang mesa ay pinalamutian ng maganda, ngunit isang maliit na butil ng alikabok ang natira sa isa sa mga sulok. Sinubukan niyang lumaban, ngunit napakalaki ng pangangailangang alisin ang dumi na yon. Habang naghahain si Kristo ng hapunan, hindi napigilan ni Mika ang pag-isip tungkol sa batik ng alikabok. Nakalimutan niya ang tungkol sa romansa at ang masarap na pagkain sa harap ng di kasakdalan na yon. Walang sabi-sabi, tumayo siya mula sa mesa at nagmamadaling kumuha ng tela at vacuum cleaner. Nataranta si Kristo habang pinagmamasdan itong nililinis ang apartment na pinalamusan niya ng buong ingat. Hindi namalayan ni Mika na sinisira niya ang romantikong sandali na pinlano niya ng ganoong pagmamahal. Sinimulan niyang kuskusin ang mga ibabaw, i-vacuum ang bawat sulok, at muling inayos ang palamuti, na ganap na hindi pinapansin ang hapunan. Desperado na iligtas ang inihanda niyang romantikong hapunan, sinubukan siya ni Kristo na gambalain at ipaliwanag na ang sandaling iyon ay tungkol sa kanila, hindi tungkol sa paglilinis. Ngunit determinado si Mika na alisin ang lahat ng di kasakdalan sa kanyang kapaligiran. Lumaki ang tensyon at ang hapunan ay naging kaguluhan ng mga emosyon. Sa wakas, napagtanto ni Kristo na hindi niya kayang kalabanin ang pagkahumaling ni Mika sa kalinisan. Hinawakan niya ang kanyang jacket at malungkot na sinabing hindi na niya matutuloy ang isang relasyon kung saan siya ay palaging pumapangalawa sa pagpilit nito. Umalis si Kristo sa apartment, naiwan si Mika na nalilito at sa wakas ay nalaman niya ang halaga ng kanyang pagkahumaling. Nang gabing iyon, napagtanto ni Mika na ang kanyang walang humpay na paghahangad ng kalinisan ay nagdulot ng pinsala sa kanyang buhay. Nawawalan siya ng mahahalagang tao dahil dito. Ito ay isang wake-up call para kay Mika. Matapos ang masakit na paghihiwalay kay Kristo at napagtanto na ang kanyang pagkahumaling sa kalinisan ay negatibong nakakaapekto sa kanyang buhay, nagpasya si Mika na humingi ng propesyonal na tulong. Nagsimula siyang dumalo sa mga sesyon ng therapy kasama ang isang dedikadong psychologist upang tulungan siyang maunawaan at mapagtagumpayan ang kanyang mga pagpilit. Sa mga sesyon, ginalugad ni Mika ang kanyang pagkabata sa paghahanap ng mga pahiwatig tungkol sa pinagmulan ng kanyang pagkahumaling sa kalinisan. Naalala niya ang isang tiyak na sitwasyon na ngayon ay tila isang panimulang punto para sa kanyang pagpilit. Noong bata pa si Mika, around pito years old, nakatira siya kasama ang kanyang pamilya sa isang maliit na bahay. Ang kanyang ina ay isang metikuloso at perfectionist na babae pagdating sa pagpapanatiling malinis at maayos ang bahay. Mahal ni Mika ang kanyang ina at gusto niyang mapahanga siya, kaya palagi niyang sinisikap na tumulong sa mga gawaing bahay. Isang araw, naglalaro si Mika sa sala at aksidenteng natumba ang isang baso ng juice sa carpet.
Ang kanyang ina, nang makita ang gulo, ay naging halatang inis at sinimulan siyang pagalitan dahil sa kanyang kawalang ingat. Hindi lang nilinis ni Mika ang natapong katas, hiniling din niyang linisin ng paulit-ulit ni Mika ang carpet hanggang sa magmukha itong flawless sa paningin ng kanyang ina. Ang pangyayaring ito noong pagkabata ay nag-iwan ng malalim na marka kay Mika. Nakonsensya siya sa gulo na naidulot niya at naisip niya na hindi katanggap-tanggap ang kaguluhan. Mula sa sandaling iyon, nagkaroon siya ng pag-iwas sa dumi at isang mapilit na pangangailangan na panatilihing malinis at maayos ang mga bagay upang maiwasan ang pagtanggi o hindi pag-apruba mula sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang therapy ay kumakatawan sa isang mahalagang unang hakbang, ngunit ito ay malinaw na si Mika ay may mahabang paglalakbay sa hinaharap upang mabawasan ang makabuluhang impluwensya ng kanyang pagkahumaling sa kanyang buhay. Ang kanyang trabaho bilang isang tagapaglinis ay balintuna na naayon sa kanyang kalagayan. Nagsimulang pag-isipan ni Mika kung paano siya mag-evolve ng propesyonal. Iniisip niya kung paano siya makakapag-focus sa iba pang mga tungkulin gayong kahit katiting na kaguluhan ay labis pa rin siyang nababahala. Noong linggong iyon, nagkagulo ang opisina dahil nakakuha ng atensyon ng lahat ang may-ari ng food company na mag-inspeksyon sa mga pabrika at opisina. Nakilala si E. Marlon hindi lamang sa kanyang pagiging istrikto, kundi sa kanyang kakayahang kilalanin ang potensyal ng mga empleyado. Sa araw na nakatakdang bumisita si E. Marlon, lahat ay nagbihis ng pinakamagagandang damit at masusing inayos ang kanilang mga workstation. Lahat sila ay nababalisa, nagtatrabaho ng may dedikasyon at focus. Nakatutok ang lahat sa pinto, umaasang anumang oras ay papasok si Mister Marlon. Para sa marami, ang araw na iyon ay kumakatawan sa isang pagkakataon na gawin ang kanilang makakaya sa trabaho at mapabilib ang may-ari ng kumpanya. Pero para kay Mika, isa lang itong ordinaryong araw. Pagkatapos ng lahat, para sa kanya, ang bawat araw ay tungkol sa dedikasyon at pangako. Ginawa niya ang kanyang mga gawain ng may pag-iingat at kahusayan, anuman ang sitwasyon. Mabagal na lumipas ang araw, at si Mister Marlon ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pagdating. Natapos na ni Mika ang kanyang shift at papalabas na sana ng opisina. Nakapagpalit na siya ng kanyang uniforme sa kanyang regular na damit nang may nagpaalam sa kanya na dumating na si Mister Marlon at gusto niyang nasa meeting room ang lahat ng empleyado ng opisina. Pero ako lang ang tagalinis, protesta ni Mika. Mister Marlon insists that everyone be present, paliwanag ng isa pang empleyado. Walang ganang sumama si Mika sa ibang mga empleyadong nagkukumpulan, naghihintay kay Mister Marlon sa conference room. Habang papalapit ay napansin niya ang mga bulungan at hagikgik ng mga kasamahan sa opisina.
Si Mika ay isang simpleng babae na may limitadong mapagkukunan ng pananalapi na hindi nagpapahintulot ng pagmamalabis. Habang ang lahat ng iba pang empleyado ay matikas ang pananamit noong araw na iyon, nakasuot ng kahanga-hangang mga suit at blazer, isinuot ni Mika ang kanyang pang-araw-araw na damit na nagpapakita ng kanyang pagiging simple at kababaang loob. Hindi siya komportable sa tawanan at hindi pagsang-ayon ng mga tingin mula sa kanyang mga katrabaho. Makalipas ang ilang oras na paghihintay, tuluyang nakapasok si Mister Marlon sa conference room. Agad na tumahimik ang lahat, sabik na marinig ang kanyang sasabihin. Magandang hapon sa lahat ng empleyado. Salamat sa paghihintay sa aking pagdating, panimula ni E. Marlon. Tulad ng alam mo, panapanahong binibisita ko ang mga pabrika at opisina ng aming kumpanya upang matiyak na ang lahat ay gumagana ayon sa mga pamantayan ng kumpanya. Nais kong batiin ang bawat isa sa iyo para sa mahusay na trabaho na iyong ginagawa, maging sa pagbebenta, pananalapi, o marketing. Nakamit ng kumpanya ang napakakasiyasyang resulta. Huminto si M. Marlon at pinagmasdan ang lahat ng naghihintay na mukha sa silid. Saka siya nagpatuloy na may ngiti sa labi. Gayunpaman, habang naglilibot ako sa opisina ngayon, may napansin akong kakaiba. Dumaan ako sa break room, binuksan ang mga kabinet, binisita ang mga banyo, ang bodega, at hindi ko maiwasang mapansin ang kahanga-hangang kalinisan at organisasyon ng lugar. Sino ang may pananagutan sa pagpapanatili ng opisina? Tanong ni Mister Marlon, inilibot ang paningin sa buong silid. Lahat ng mata sa kwarto ay agad na napalingon kay Mika, na medyo nagulat at napahiya sa atensyon. Napangiti si Mister Marlon at sinabing, "You deserve congratulations, my dear. Your commitment to the cleanliness and organization of this office is remarkable and deserving of recognition. Thank you for keeping our work environment impeccable." Si Mika, na may katamtamang ngiti, ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat at nadama niya ang labis na pagpapahalaga sa sandaling iyon. Ito ay pagkilala na higit sa kanyang posisyon at katamtamang hitsura, na nagpapatunay na ang dedikasyon at kahusayan sa trabaho ay talagang karapat-dapat na papuri. Nagpatuloy ang pagpupulong ng ilang minuto, kasama si E. Marlon na nagbabahagi ng mga ideya at plano para sa kinabukasan ng kumpanya. Nang matapos ang pulong, nagsimulang umalis ang mga empleyado ng sinenyasan ni M. Marlon si Mika na manatili sa silid. Nabalot ng katahimikan ang lahat sa silid dahil ang pagtawag para sa isang pribadong pulong kasama ang may-ari ng kumpanya ay talagang isang bihirang at nakakagulat na pribilehiyo. Mahal, simula ni Emma Marlon, nakikita ko na ikaw ay may matalas na mata para sa mga detalye at organisasyon. Gusto kong laging magbigay ng mga pagkakataon sa paglago para sa aking mga empleyado, at ang kumpanya ay may pagbubukas sa Departamento ng Kalidad at Inspeksyon. Ito ay isang departamento kung saan malugod na tinatanggap ang mga maselan at nakatuon sa detalyeng tulad mo. Ano sa palagay mo? Nagulat si Mika, halos hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Isa itong alok na hindi niya inaasahang matatanggap.
Tumingin siya sa mga mata ni M. Marlon at, nang may pasasalamat at determinasyon, ay sumagot, "Maraming salamat, Ginoong Marlon. Isang karangalan na tanggapin ang promosyon na ito at patuloy na mag-ambag sa tagumpay ng aming kumpanya." Lumaki ang ngiti sa mukha ni M. Marlon at inabot niya ang kamay niya para makipagkamay kay Mika. Mahusay! Maligayang pagdating sa Departamento ng Kalidad at Inspeksyon. Sigurado akong magpapatuloy ka sa paggawa ng isang pambihirang trabaho. Sa kanyang promosyon sa Departamento ng Kalidad at Inspeksyon, nagsimula si Mika sa isang bagong paglalakbay sa kanyang karera. Ang kanyang pagkahilig sa kalinisan at organisasyon ang nagdala sa kanya sa bagong taas, at naging mahalagang bahagi siya ng pagtiyak sa mga pamantayan ng kahusayan ng kumpanya. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang pangako at atensyon sa detalye ay patuloy na humahanga sa lahat, kasama na si M. Marlon. Ang kwento ni Mika ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral tungkol sa paggawa ng mga hadlang sa mga pagkakataon. Ang una ay nakita bilang isang pagkahumaling sa kalinisan at organisasyon, isang bagay na maaaring maging hadlang sa kanyang personal at propesyonal na buhay, ay naging isang tinatanggap na katangian sa kanyang bagong tungkulin. Kadalasan, ang aming mga natatanging katangian, kahit na sa una ay itinuturing na mga hamon, ay maaaring gawing mahalagang asset kapag inilapat sa tamang paraan. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!